Tinanghal na kampiyon ang Team Talavera sa kauna-unahang Attorney J P Padiernos Intertown Basketball Tournament, ang Liga ng Distrito uno kung saan sa puntos na ninety-one eighty-two ay nasungkit ng Talavera ang kampiyonato laban sa Team Guimba. Ang katatapos sa torneo ay nilahukan ng lahat ng bayan na nasasakop ng unang distrito ng Nueva Ecija, kung saan ang punong tagapagtaguyod ay ang isa sa mga anak ni G P Party List Congressman J P Padiernos na si Attorney J P Padiernos na nagpaabot pasasalamat sa lahat ng sumuporta sa kanyang paliga.
Gusto ko pong gamitin itong oras din na to para po pasalamatan kayong lahat, ang ating mga kababayan, ang ating mga kapwa Novo Ecijano sa pagsuporta po sa aming pamilya at syempre po sa G P Party List na, na para po hindi po titigil hanggat kayo po ay binibigyan, gusto nyo kaming maglingkod para sa inyong bayan, kami po ay ibabalik natin yan sa serbisyo. Siyempre po, pinapabati kayo ng aking ninong na para po sa akin, ang pinakamagaling na governor sa ating bansa, ang nagbibigay ng bigas sa bawat tahanan dito sa ating lalawigan. Pwede po ba natin palakpakan? Governor Oyie Matias Sumali.
Tuwang-tuwa naman si Talavera Mayor Nerito Santos Junior sa karangalang ibinigay ng kanilang team, kaya't nangako ito ng karagdagang pabuya sa kanilang mga manlalaro.
Bukod sa one hundred thousand na kanilang matatanggap mula kay uh, sa susunod na congressman ng unang distrito, Attorney J P Padiernos. So, uh, bibigay po ng uh, uh, sapatos sa kanila. So, at saka outing, mag-outing kami.
Dahil sa tagumpay, hinimok ni Mayor J R ang iba pang kabataang Talaveraño upang makaiwas sa masasamang bisyo.
Sa lahat ng kabataang Talaveraño ay uh, ini-encourage natin na mag-exercise o mag-basketball man yan o kung ano man yan, na para kayo ay malibang at uh, maging healthy, maging fit at uh, makaiwas sa masamang bisyo. At uh, hindi lang po uh, basketball yung ating uh, uh, programa sa ating kabataan kasi ngayong taon ay maglalagay po tayo ng uh, labing isa, labing isang uh, kabataan center sa bayan ng Talavera. Yung kabataan center po, diyan, yaan yung merong uh, library, meron pong uh, opisina, yung S K, meron din pong uh, S K counselor na makakausap sa ating mga kabataan para po sa kanilang uh, kung meron silang problema o mahinga ng sama ng loob.
Mainit na pagbati sa mga manlalaro at pasasalamat kay Attorney Padiernos ang ipinaabot ng alkalde.
Congratulations sa Team Talavera. So, syempre sa ating team, masayang-masaya po tayo sapagkat ito po yung unang uh, uh, tournament ng ating uh, distrito sa pangunguna ni Attorney J P Padiernos. So, syempre, champion ng Talavera. So, nasa history na po tayo ulit. <laughs> Unang-unang champion. So, syempre, uh, sobrang uh, proud at uh, nagpapasalamat po ako kay Attorney J P Padiernos at uh, sa mga kabataang Talavera, sa team Talavera, sa buong team, kay coach, sa lahat ng players, kay Paring Vic, sa, sa lahat po, maraming maraming salamat po sa inyo.
Samantala, sumaksi pa rin sa naganap na final game ng dalawang koponan sina Talavera Vice Mayor Nery B. Santos Martinez, Municipal Administrator Nery Santos, Board Member Bopet Dizon, former Guimba Mayor Boyito Dizon, Guimba Vice Mayor Dayan Beltran at ang mga konsehal ng mga bayang nabanggit. Para sa Balitang Nueva Ecija, ako si Aga Linsangan, nag-uulat para sa D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.